<laughs> na, no. no. Pag sinabi mong bibili ka ng laruan, ano pag sinabi kong basta ana ang wag nang magpistola, wag na ha. Pag sinabi kong basta Jostra, basta na ha. Ganito ko, kamahal ng asawa ko. O, oh, di ba? Nagluto siya ng fried Jurassic. Sino? Wow! sinong hindi love ng asawa? Ha? Thank you, more. Eh, for my fried Jurassic park. Kain na na. Woo! ka ba? Bakit? Bakit? Kung ikay may uog, ako okay, may sipon. Let's go. I love. I love. I love. Yung kinilig. kinilig oh si Nona. Bakit hindi kinilig yung dalag? Ano ba? Ano ba? Mami hava. Mami hava. Mami hava. Eh, may license si Mami. <laughs> sabihin mo <naman> ang <laughs> mga, mga nandun na nagtadrive ka agad siya! Ay, nakatingin nga dito! Naka no parking na eh! Walang tubig lang! Tubig lang! Wala! Gusto mag-drive! Hmm. Ah. Hindi pa tumatagal yung lisensya mo ng isang oras. Kating-kating ay magdala. Susi. Susi? Susi mo. Susi ko. Susi ako dito. Susi ka? No. Mm. Susi din ako. Ha! Atras mo? Hindi ko magawa. Eh paano? Yung handbrake nakadikit. Una, una. All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last switch is gone. I hope some way your voice promises lessened us less more. But still, my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured. For things we're dreaming of are always out of the store just to forget i'm so bored to say tomato poi cipolla aglio poi carote e patate il regalo uh, <laughs> il regalo, Eto, regalo. Anto, anto, anto. un regalo pinaghalo sabi <laughs> <laughs> kano no no e poi costa meno cannella cannella e eh, olio oliva oh. mettere mettere Lagyan. Lagyan. Tagalog. Lagyan. Lagyan. Lagyan ang pento <laughs> Puy ah. Uh. oliva. Mm -hmm. Sibuyas. Ang sibuyas. Yan. Lohalo. Kala haluin. Bawang Bawang. Bawang. Laban sa vampiro. <laughs> Uh -huh. Kamates! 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 Oh, galing no. Hindi nagtanong ha. Ah. Kung kanina. You're welcome! Pero kaya naris, sino masipag ngayon? Sino masipag ngayon? Daddy, <laughs> kalahating kilo karne. Toto. Tuto. <laughs> Un bicchiere d'acqua. Adesso lasciamo. Adesso andiamo a svegliare Mami. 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 Mm. Mami. Mami. Mm. Mami. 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 Ano yan? Ba yan? Nagalit? Sige! dami eh! Ah, huwag naman yan. Ha! dami daming sabaw niyan. Alat! Ano na! Ano na! Kaya, na! rin yan? Boy! Sibuyas! Umahulog! Anong sibuyas? Hinalusok <laughs> si Patate e karote. Anong patatas? Patatas at kamotes.

Hindi ko nakuha. Sarap! Bono! Hmm? Video, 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 video. Dari ka, Video, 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 video. Video, Ini Bitis sobra. Kori fridge. Sino sa'to best sa? Eh. Eh, mag-aabang mo po sa na sasakyan. Ah. Bitin siya na susunod sa konsan pupunta. Dati <laughs> na susunod dati, ngayon siya pa rin Lalo na. <laughs> Sinundo ako sa trabaho. Mga, kumpra to kolori. No. Era kiuso yan. <laughs> era kiuso. Oh. Ampon ako. Hmm? Aray! Ay, sorry, Ay, sorry mo? Nakain na po. Maraming sir po. Pasundan hmm. mo na. Tentera agad eh. Siniin need... <laughs> Ang smooth. Munti na lang ah. Nasan ka ba? Ayosin mo yung pagdadrive mo ah. <laughs> Tangina! May naramdaman ka ba doon Sa pagpreno kong yun? Wala Pilisan mo! Tangina! Pasukin mo dyan! Tangina! Kaliwa! kasi ang bobo ng... Bakit? Kapito! eh Ay! na! Ayun na parking ah! Oh kapito, Hindi ko nakita! Pasukin mo dyan! Ito yung nakita ko eh! Ano? Mm hindi -hmm. pare! Oh. Atras eh! Baik, sige, atras. Oh, ayo, ipasok mau. All right, man. What you gonna do, man? Oh. Pasok ba? Pasok, na pasok. Kulo. aku sih. Itulah, na. aku i. Kukunin ulit yung ano Ha, karelo hey. Hey. Ako na naman Kasi ngayon may trabaho ko ngayon Ispesa, ispesa ka ngayon Ikaw ang naguyaya oh Sabi mo Sabi na Sabi na